Morning mga idol, andito tayo sa City Hall ng Maynila at kukuha tayo ng birth certificate birth certificate ng ating anak mga idol, ating baby si na Brianna. Ayan. Ang laki pala dito mga idol. Ngayon lang ako nakapasok dito sa City Hall ng Maynila. Dati doon ako sa City Hall ng Man- Mandaluyong.
Ah, kanan ka dito, boss. Tapos dulo, kanan ka ulit. Wala kanan mo dulo.
Doon, nalampasan pala natin.
So, dito ka na. Pwede na dito. Ah, diretso. Tapos kanan. Dire-diretso na yan.
Salamat, boss. May kasabay akong kukuha ng birth certificate mga idol. Ano? Ang dami palang puno dito. Huh, no? May kapre, pre. May kapre ata dito sa gabi, no? Kapre. <laughs> Sino, para may libre pa atang wifi dito. Ah. <laughs> So, ang dami. Daming tao mga idol. Hanggang dito na lang mga idol.